Hello mga kabarkads! Once again, this is R P V Moto Travel Vlog. Yan mga kabarkads, nandito tayo sa Ulas area. May pupuntahan tayo ngayon mga kabarkads. Kita mo dito mga kabarkads, oh, kasi dito may bike lane na nakalagay yan. May pupuntahan tayo dito mga kabarkads, itong area na ito. Dito sa may Ulas at doon sa Mintal, yung bypass road doon sa Yusef area kung saan lalabas yun. May four lanes na ginawa na daanan yung area doon sa may Yusef Mintal. Kasi may isang subscriber natin nag-request na puntahan natin yon. Ah, dahil malapit lang tayo kasi taga-Bangkal ako. Yan, pupuntahan natin. Ah. Pupuntahan natin yung ah, dito, itong area na ito mga kabarkads is tuloy-tuloy yung proyekto dito. Yan o, kita nyo mga kalsada dito. Tuloy-tuloy. At may nakita ako dito mga kabarkads. Itong ginagawa dito mga kabarkads, oh, parang nag-drilling sila. Ano kaya ito? Ito? Itong malaking ginagawa dito. Hindi ba ito overpass na ginawa dito? Yan o, yung mga machine. Yan, may dalawang machine dito is pang drilling yata ito. Kung ano itong ginagawa nila dito is flyover ba ito? Yan o, na nagdi-drilling sila dito mga kabarkads. Kasi malalaki yung machine nila dito. Yan. Wala tayong matanungan. Ano kaya ito? Itong ginagawa nila. Yan. Hope na ma kuha na natin kasi malalaki yung mga tubo nila nilalagay oh. Hope na siguro bas, baka flyover ito. Itong ginagawa dito. Sige lang mga kabarkads, tuloy-tuloy lang tayo dito. Tingnan kung ano ang mga project dito na area na yon na binubutasan nila yung kalsada. Baka flyover yon kasi kung may machine na ganyan nagbutas is means to be na may poste na ilalagay sila portion dyan.
Ito mga kabarkads, oh, ang ginawa, ginagamit pa dito is yung two lanes. Yung kabila is pinatigas pa. Napakaganda na dito mga kabarkads. Itong part ito sa Build Belt program ng pamahalaang Duterte dito sa Mintal. Tuloy-tuloy yung trabaho dito sa Mintal, yung road widening at road concreting dito sa Mintal. Kasi itong lugar dito mga kabarkads is dumami na yung mga sasakyan eh. Dumami na rin yung naninirahan dito. Yun o, tuloy-tuloy yung trabaho nila mga kabarkads. Yan o, kitang-kita yung ito mga kabarkads, oh, tuloy-tuloy yung road widening dito sa Catalunan, Pequeño. Yan. Kaya nga naka-build up ng traffic dahil sa mga project dito. Yan, orange. Yan mga kabarkads, oh. Yung mataas na yung ginawa nila. Siguro dito mga kabarkads is magdurugtong doon sa ginagawa na nagdrilling doon. Hope na may matanungan sana tayo doon, pero busy busy nagdi-drilling sila eh. Mahirap yung may mga machine na nagtrabaho doon na lapitan natin. Hope so na balik-balikan lang natin yan kung makita natin kung ano yung proyekto doon sa may ulas, yung ginagawa ng drilling ng machine nila. Nandito mga kabarkads is yan, ito na yung bago mga kabarkads na daanan na naka-concrete na. Kasi dati dito mga kabarkads, itong Catalunan Pequeño going to Bukidnon. Dati is naka-asphalt lang ito eh, yung asfalto. Ngayon sinisiminto na eh, concrete na yung ginawa. Yan dito, tapos na yung area dito. Yan, napakalapad na ng daanan dito sa Catalunan Pequeño. Doon na lang banda papunta ng Ulas Crossing yung project nila dito, ang lapad na. Yun ang mahirap dito mga kabarkads, ganito kalapad yung daanan. Almost six lane, ah, six lanes yata ito, tapos malapad pa yung every lane. Ang mahirap dito mga kabarkads, yung mga tumatawid. Kali sa layo ng tawiran mo, minsan itong lugar na dito is malalakas tumakbo yung mga sasakyan dito eh. Lalo na ganito kaganda yung daanan. Yan, papunta tayo ngayon sa Mintal mga kabarkads. Siguro masyado nang mahaba. I-part two natin yung four lanes doon na ginawa sa may Yusip area. Ito, ituloy-tuloy lang natin itong takbo natin dito ng ating road tour. Dito from Ulas going to Mintal. Oh, ganyan na mga kabarkads, yung kalapad ng daanan dito. Itong project ng Build Build program mga kabarkads, talagang makikita mo yung mga taxes na binabayaran natin. Kasi marami ang nakapribilehiyo na ganito kaganda ng daanan eh. Lahat ng mga sasakyan na mga nagbabayad ng taxes, yan, nakapribilehiyo na talaga eh. Yan yung may ginagawa talaga. Yung tumakbo siya para sa mga tao talaga yung pagtakbo niya. Kasi alam may kasabihan tayo is yung political ngayon is family business na daw. <laughs> Yan eh. Pero kahit family ba yan, basta magserbisyo, makikita talaga yung proyekto na katulad nito na kay ganda, na marami ang nakabenepisyo sa ganitong kaganda ng daanan. Six lanes, concrete talaga. Hindi lang dito mga kabarkads, ako isang traveler ako, kahit doon sa mga bundok na area, mas maganda pa yung mga daanan doon compare sa mga old roads. Yan.
Yan, dito na yung dito mga kabarkads. Itong lugar na Mintal mga kabarkads, marami ng mall nagtatayuan dito eh. Isa na itong ito itong Capital, Gaisano. Gaisano Capital ito na mall dito. Yan. May Jollibee. Yan, asenso na talaga dito sa Mintal mga kabarkads. Napakaganda na itong lugar na ito. Dati hindi ito ganito ka maraming kuan. Akala ko, akala mo hindi mag-improve yung Davao City na katulad nito. May isa pang tinatayo na mall dito mga kabarkads. Itong kang Manny Villar. Yan o, itong malaki. Vista Mall. Yan, Vista Mall. Yan, ito malaki. Malapit na ito mga kabarkads oh, kasi yung harapan niya napakaganda na. Yung harapan niya ang Vista Mall. Ano, napakaganda na mga kabarkads oh. Pati yung harapan niya, nakakuha na, malapit na pala ito mga kabarkads. Itong mall na ito. Isang malaking mall din ito mga kabarkads. Itong Vista Mall kay Manny Villar, yung Camella, yan oh, katabi ang ito ng Camella. Yan, ito yung Camella, ito yung Vista Mall. Siguro kung mag mag-operate na yan, alam mo man yun ng Camella, baka magbi-build yan dyan ng condominium, yung mga, mga matataas na building. Yan yung mga proyekto ni Camella eh, kang Manny Villar. Nandito na tayo sa Mintal mga kabarkads. Yan, masyado nang busy dito sa Mintal mga kabarkads. Dami, dami nang dumadaan dito. Kasi improve na itong lugar dito sa Mintal. Kasi marami na ding mga business na nagtatayuan dito eh. Kaya Ganito na siya ka rami ng tao dito, subdivision, ang dami ng subdivision dito sa Mintal. Dito lahat tinatayo yung kwan eh, yung U P. Diyan sa Bago Zero. Yung sport complex dito rin. Kasi malawak pa itong Mintal mga kabarkads, marami pang mga lupa dito nga bakante. Kaya dito nag-build build yung mga government natin. And may bago pa dito mga kabarkads, oh, yung sikat na Lots for Lease. Bago lang ito tinayo dito eh, nag-operate. Alam naman natin ngayon, ang, ang Lots for Lease is hindi lang mga tools yan, may grocery na sila eh. Yan o, Lots for Lease. Yan yung bago ngayon dito. At ito yung gym nila sa Mintal. Ito yung sentro mga kabarkad sa Mintal. Ito yung palengke nila. Yan, dito yung papunta ng Dika. Dika Homes. Yung mara-, malaking subdivision dito sa Mintal. At yung Elenita Heights. Yan, ito yung malaking elementary school dito mga kabarkads, ito sa Mintal. Yan. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang tatapusin ko itong vlog kasi masyado nang mataas. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Sige, bye-bye. God bless.